Magandang umaga po sa ating lahat. Sa talakay natin ay tungkol sa synthesis. So, sino sa inyo ang nakakaalam tungkol sa synthesis?
Buod, ma'am.
Very good. Buod. Pag sinabi nating synthesis, ang synthesis ay nagmula sa Griego na tinatawag na syntenai na nangangahulugan sa Ingles na put together or combine. Ito ay pinagsama-sama ng mga ideya mula sa iba't ibang pinagkunang impormasyon upang makabuo ng sariling pagpapahayag ukol sa isang paksa. So, ibig sabihin, ang synthesis, ito yung mga pinagsama-samang ideya mula sa pinagkunang impormasyon sa mga nabasa mong teksto o di kaya paksa. Sa madaling salita, ito yung buod. Okay? So, mula sa pagbabasa, magkakatipon-tipon tayo ng mga impormasyon at pagkuha ng mga pangunahing ideya at isinusulat dito yung mga hinuha sa isang particular na paksa. Pag tayo nagbabasa ng isang teksto, doon tayo makakakuha ng mga pangunahing ideya, mga impormasyon na pwede nating isulat sa synthesis. So dito rin karaniwan ginagawa ang anyong deduktibo. So sa synthesis, ito ay nakasulat sa anyong deduktibo na kung saan makabubuo ng isang konklusyon batay sa espesipikong halimbawa, paliwanag, at syempre yung obserbasyon. Ang synthesis din, sa pagsulat nito ay nagbibigay din siya ng limitadong panahon lamang at pagkakataon na paglalahad ng mga kahulugan, kahalagahan, layunin, o kaunting nilalaman at konklusyon ukol sa binasa mong paksa. Okay, ukol sa binasa mong teksto. So dito, ang pagkakabuo nito ay mula sa sarili mong sikap ng isang manunulat na makabuo ng isang pinakamaikling teksto tatalakay sa napiling paksa nang hindi binabanggit ang napakaraming impormasyon. Ito, kailangan mo munang dumaan sa mga proseso. Siyempre, meron tayong dapat tandaan ng mga hakbang na tatalakayin natin mamaya. At siyempre, ano yung mga dapat natin tandaan na hakbang. So, hindi ka naman makakabuo ng synthesis kung hindi ka nagbabasa.
Anong isusulat mo buod? Wala, di ba? So, kailangan mo natin sanayin ang sarili natin sa pagbabasa. Kailangan natin ng sariling sikap. Okay? Dito rin, inilalahad lamang sa synthesis ang mga hinuha sa hindi maligoy na paraan. Sinusulat dito ang ilang paraan ng pagpapahayag tulad na lang ng paglalarawan. Siyempre, sa synthesis, yung mga tauhan pa lang, inilalarawan mo na kung anong role nila sa kwento. Hindi po ba? Siyempre, ano pa? Pinakapayak at pinakamagaan na anyo ng hindi nawawala ang orihinal na kaisipan ng akda. So, kailangan sa paggagawa ng isang synthesis, kailangan hindi mawawala ang orihinal na kaisipan o tema ng akda. Sa madaling salita, ang synthesis, ito ay isang anyo ng pagbubuod o paglalagom ng isang binasang akda. Mag-aanyo ito ng pinakamaikling bersyon ng isang teksto. So, syempre, sa synthesis, meron rin tayong dapat isaalang-alang na pagsulat sa isang synthesis. Ano yung mga dapat nating tandaan? Una, magbasa at sanayin magbasa. So, syempre, bago ka sumulat ng isang synthesis, kailangan mo munang sanayin ang sarili mo sa pagbabasa. Wala kang maisusulat ng pagbubuod. Di ka makagawa ng isang synthesis kung hindi ka nagbabasa ng teksto o hindi ka nagbabasa ng libro. So, kailangan sanayin mo ang sarili mo sa pagbabasa. So, paunlarin ang sariling kakayahang umunawa, magkaroon ng perspektibo at interpretasyon sa binasa. So, syempre, hindi ka lang basa ng basa. Kailangan mo rin itong intindihin at unawain yung mga binabasa mo. Pangalawa, kung magtatangka ng sumulat ng isang synthesis ukol sa isang partikular na paksa, basahin ang buong teksto upang maunawaan ang lubos ang nilalaman nito. Dapat na maunawaang lubos sapagkat kinakailangan mag-iwan ito ng isipan ng mga mahalagang detalye upang makabuo ng synthesis. Sa synthesis, kailangan mo munang basahin ng buo yung teksto o kailangan mo munang basahin yung binabasa mo ng buo para makabuo ka ng isang mabisa o maayos na synthesis o pagbubuod. Nakuha? So, kailangan natin basahin ng buo yung binabasa natin. At syempre, sa pagbabasa, kailangan mo rin alamin ang pinakakaisipan ng teksto. Buksan yung isipan at damdamin upang magkaroon ng ugnayan sa may akda at makamit ang malaman ang ideya o diwa ng teksto. Syempre, pag nagbabasa ka, una, kailangan mo unawain, di ba? Intindihin. At syempre, kailangan mo rin ng isip at damdamin. Minsan kasi kapag nakakapag-relate tayo sa isang binabasa natin, minsan nakakapag-react na tayo habang binabasa natin. Hindi po ba?
Kung minsan napapaiyak na lang tayo ng agad-agad na hindi mo na mamalayan. So, ibig sabihin, naiintindihan mo, bukas yung isipan mo at yung damdamin mo sa pagbabasa para makakonect ka sa author o sa may akda ng sumulat ng kwento. Nakuha. Para makamit mo yung kaalaman o nilalaman ng ideya o diwa o tema ng teksto. So, syempre, sa pang-apat, sa pagsulat ng sintesis, sa umpisa ng pagsulat ng sintesis, isaalang-alang ang mga bahagi ng teksto. Magkaroon ng kamalayan sa nilalaman ng panimula, gitna, at wakas. So, syempre, sa pagsulat ng sintesis, kailangan natin malaman yung nilalaman nito. So, syempre, sa panimula. Pag nagbabasa ka, kailangan alam mo kung nasa panimula ka pa lang. Kung alam mo kung nasa gitna ka na ng kwento. O di kaya nasa wakas ka na. So, natatandaan nyo pa ba yung mga elemento ng mga maikling kwento? Yun yung kailangan nyo pag nagbubuod kayo eh. Ano yung mga elemento ng maikling kwento? Sige nga. Una, kailangan ng tauhan. Tama. Siyempre, di ba? Tumutukoy dito yung mga gumanap sa teksto. Tama? Sumunod sa tauhan. Siyempre, kailangan ng Ha?
Setting po. Setting.
O, sa Filipino, ano yung setting?
Tagpuan.
Sa tagpuan, dito tumutukoy kung saan naganap yung kwento. O next, tauhan, tagpuan. Anong sunod doon? Banghay, hindi po ba? So sa banghay, meron siyang 5 parte. O ano yon? Kailangan mo ng
Panimula.
panimula. Sunod. O, di ba sa panimula, saan at paano nagsimula ang kwento?
Saglit na kasiglahan, ma'am.
O, yes. Pangalawa, saglit na kasiglahan. Dito yung panandaliang pagtatagpo ng tauhan sa kwento. O, pangatlo, anong sunod doon? Ha?
Kasukdulan, ma'am.
Very good. Kasukdulan. Ito yung nangyari yung problema. Sunod doon.
Kalasan.
Kakalasan. So dito na yung paano o unti-unti maayos yung problema.
Wakas. Ay.
Diba? O yung suliranin. At syempre yung panghuli,
Wakas.
Conclusion.
wakas. So yun
Wakas.
Po, ma'am.
yung bahagi ng banghay. So after ng banghay, anong sunod?
Kaisipan, ma'am.
Kaisipan. Ito yung mensahe ng maikling kwento. Anong sunod sa kaisipan? Suliranin. Dito tumutukoy yung problema ang kinaharap ng tauhan sa kwento. At syempre, yung pangpito, yung tunggalian. Ano yung tunggalian na to? Pwede siyang tao laban sa tao, di ba? Tao laban sa sarili, tao laban sa lipunan, tao sa kalikasan. Natatandaan niyo pa ba yon? At yung pinakahuli, yung paksang diwa, yung tema.
Tema.
Oh, ito yung pinakaluluwa ng kwento. So, yan yung dapat natin isaalang-alang sa pagsulat ng isang synthesis. Panglima, isaalang-alang din natin yung pagkakasunod-sunod ng mga detalye. So, pwede siyang, pag kayo nagsusulat ng isang buod, pwede niyong gamitin yung sequential, chronological, o di kaya procedural. Saan ang kaya pinagkakaiba ng tatlong yan? Pag sinabi nating sequential, ito yung pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari sa isang kwento o salaysay ng ginamitan ng mga panandang na pwede siyang gamitan ng una, pangalawa, pangatlo, o di kaya pwede mo siyang gamitan ng una, susunod, pagkatapos, para alam ng mga mambabasa yung pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari batay sa binasa mo. Nakuha? Pangalawa, chronological. So dito na pumapasok yung pagkakasunod-sunod ng mga impormasyon sa mahalagang detalye ayon sa pangyayari. Next, procedural. Ito naman yung pagkakasunod-sunod ng mga hakbang o proseso sa paggawa. So yan dapat isaalang-alang natin kapag gagawa tayo ng synthesis. Pang-anim, maging mapanuri sa nilalaman sapagkat kailangang wasto ang nilalaman ng bawat bahagi ng teksto upang hindi maligaw ang mambabasa. So kapag tayo susulat ng isang synthesis, kailangang malinaw, syempre, kailangang mapanuri rin tayo sa nilalaman. Tignan natin kung maayos ang pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. So kailangan kapag susulat tayo ng synthesis, kailangan alam natin yung mga pagkakasunod-sunod ng mga pangyayari. Dapat maging malinaw. At syempre, kailangan din mapanuri tayo sa nilalaman nito. Okay? At pangpito, isaisip ang kailangan mas maging simple. So, sa gagawa tayo ng synthesis, kailangan simple lamang. Maikli. Hindi nawawala pa rin yung diwa ng teksto. Okay? At syempre, para hindi magbago yung anyo nito. Once kasi na binago natin yung tema, hindi na siya magkaugnay sa binasa mo. At syempre, yung panghuli, basahin muli upang makita ang ilang pagkakamali at pagbabago ng ginawang synthesis. Pagkatapos na tayong gumawa ng isang synthesis, kailangan muna nating i-edit. Kailangan nating basahin muli. Bakit kailangan nating basahin muli?
Para makita kung may ano, ma'am, pagkakamali po sa ano, sa ginawang buod po.
Okay. Okay, so para makita natin yung pagkakamali sa mga sinulat natin. Hindi natin maiiwasan ang pagkakamali sa pagsusulat. So, anong dapat mong gawin? Basahin mong uli. Tapos pag meron kang nakitang sinulat na hindi naman karapat-dapat sa sinulat mo, pwede mong tanggalin, pwede kang magdagdag. Pero dapat pag magdadagdag ka, may kaugnayan sa binasa mo. Kung kinakailangan lamang. Yun lamang para yung pag nag-edit tayo, pag binasa mo ulit, para mas maging mabisa at maayos yung pagkasulat mo ng buod.